Nasa GMA Public Affairs na, finally. My gosh. Ito na guys, nasa GMA na ngayon, Public Affairs. Ang viral video na ginawa, nangangagat daw na bata. Sino man ang nanakit dyan, sana maparusahan din. Yan. Hindi naman siya para sa mga taong kulang sa kaalaman tungkol sa pag-unawa or sa pagtanggap sa mga tao or sa mga batang may kapansanan. Ito ang masasabi ko lang sa inyo guys. Ibabahagi ko ito, gagawin ko ito para maging aware kayo. Sino man ang may kakulangan sa pag-unawa, sa pag-intindi, may kakulangan sa knowledge kung bakit may ganong klaseng bata o tao. Hindi ko naman sinasabi guys nga dito na perpekto ako, pero isi-share ko ito sa inyo. Tungkol kasi ito sa in-upload ko na video last night. So today, I went to somewhere at maraming mga taong naka-notice na ako yon. Ako yon ang nakita nila sa video. At ang tanong nila sa akin, "Ma'am, hinay blood ka nun. Ikaw yung nag-post, ma'am, sa ganito, ganyan. Hinay blood ka dun, ma'am, sa ano na yun, ma'am, ah? Ano ba yun? Bakit sinaktan nila ng ganun ang bata? Ano ba yung tao na yun, ma'am? May kapansanan yata yun." Tama naman sila. Bakit nila pinagtulungan? Pwede naman nilang pababain o pakiusapan. Bakit kailangan nilang pagtulungan? Hindi pa rin eh. Ito ha, para maging aware kayo. Normal child man or may disabilities man, pag once yan ay sinaktan, mananakit din. Kasi that is only way na protektahan niyang sarili niya. Kung ano yung naririnig sa inyo, mayroong bata ha na lahat ng mga sinasabi nyo, sinasabi niya rin. Ang tawag doon ay mayroon siyang echolalic. Nagkakaroon ng second voice. Yan, ganon. Kung anong naririnig niya sa inyo, sasabihin niya. At kung ano man ang nagagawa niyo, magagawa niyo, or nakikita niya sa inyong ginagawa, gagawin niya. So usually guys, ang mga batang ganon ay merong autism. Hindi nagsasalita, pero uma-action lang. Pero yan ay nakakarinig. Yan. Hindi naman sa lahat ng mga nakikita nyo na hindi nagsasalita ay mute and deaf na. Hindi yon, paiba-ibang kaso. Sa nakikita ko doon sa status ng bata na yon sa video, sa left and right at sino-sino man doon ang nanakit sa kanya, Sa dami-dami niyang pwedeng sabihin kung marunong siyang magsalita, ang nasabi niya na habang umiiyak ay tama na. So, hindi pa ba obvious yun? Ha? Na sanang kukutin nyo kayo lahat doon na nandun kayo sa bus nakaupo. Baliwala lang din sa inyo na mayroong taong nananakit sa likod nyo or sa harapan nyo ng batang may kapansanan. Guys, kahit matangkad yun, kahit 6-footer man yun, kahit ilang taon ang edad yun, consider a child. Kasi nga, may disability. Wala rin kayong pagkakaiba sa nanakit kasi wala din kayong ginawa para kahit papano man lang naprotektahan, naproteksyonan nyo yung taong yon na sinasaktan. At isa din ito eh. Ito si ano, si Leonardi Di Castro. Yun, to be aware daw. Anak, ang sumasakay nito nangangagat daw, ganito, ganyan. Yes, pero may kakulangan ka rin. Kasi never ka man lang gumawa ng paraan din para din lumapit sa pulis or sa anuman doon na ahensya na pwede mong lapitan para i-report yung bus sa bus, nasa bus na yon na gumawa ng ganon. At kahit sino sa inyo, walang umaksyon doon. So you all the same thing din, the same person na nang bully doon sa bata. Ang ano nyo ha, saklap nyo ha. Ngayon, mayroong mga tao na nagtanong sa akin today, "Ma'am, nangangagat siya, ba't nangangagat? Di ba, ma'am, meron kasi mga nakakilala sa akin talaga. Ma'am, di ba ang anak mo ay meron ding kapansanan? Ano ba yung kaso niya?" So, siyempre, ipaliwanag ko. Yun ba ay nangangagat? So, guys, you try to watch sa video na na-upload ko dyan na kasama kong anak ko, mayroong mga pagkakataon dyan, ayan, gumaganon siya. Ganon. Yun ay nanggigigil. Nanggigigil siya. Hindi niya naman yun ginusto na kakagatin niyang sarili niya. Dahil doon sa nararamdaman niya sa katawan niya, o di kaya na-excite siya, so yun ang ginagawa niya, nangangagat. So do you, ano, remember or napanood nyo ba si Jasa na 17 years old na siya ay may ASD level 3? Yun din, kaugalian niya rin yung gaganon din siya. Pero hindi sabihin na violente. Kung nag-act man violently ang isang tao, isang bata, you should understand na there is something talaga dyan sa naramdaman niya sa katawan niya. Hindi yung ibig sabihin, iba ang pagka-violente nila kaysa naman, like for example guys, normal na tao or lasing, nananakit ng asawa, Or normal yan na tao na gumagawa ng bagay para lang mag-away hanggang manakit. That is really may sira na talaga ang kukutin yan. Pero yung mga ganyan na ano, that is ano sa kanila na ganun talaga ang magiging reaction nila. Mayroon ding mga bata na nawawala, lumalabas sa bahay, umaalis, na hindi alam ng parents or guardian. Ibig sabihin nun, meron silang napanood sa TV na gusto nilang puntahan, na excite sila doon. Pero hindi nila alam puntahan, hindi nila alam kung saan yon. Basta lang, naisip lang nila na puntahan nila kasi gusto nila. Kaya sila nagwa-wander around. Kung baga, napunta sila sa isang lugar na hindi nila alam na at hindi rin nila alam kung sino sila. Okay? So, means, meron niyang autism. Like for example lang, isang bata, kahit malaki na siya, hindi siya nakakapagsalita. I-try nyo pasulatin sa papel. Baka sakali maintindihan nyo. Kasi mayroong mga bata na may autism na hindi nakakapagsalita pero nakakasulat. Mayroon din mga bata na hindi nakakasulat, hindi nakakadrawing, pero nakakapagsalita. Tandaan nyo guys, iba't iba ang characteristic ng may autism. Hindi ibig sabihin nun na may rabies. Kagaya doon sa napanood ko, in-scroll ko ang ano doon, ang mga komento, samot-saring komento na nanggagaling sa mga netizens na sabi may rabies, vampire yan. May sinasabi, tali na lang yan. Pero may mga nagsabi doon na halata naman na mayroon siyang kapansanan, kausapin na lang, huwag niyong saktan. O mayroon pa doon nag-comment na hindi sana kayo magkaanak ng kagaya sa kanya. Kasi sa totoo lang guys, nakakadurog ng puso talaga ang ginawa niyong pananakit doon sa batang yon. Imagine ninyo, anong laban ng isang batang yan, isang taong yon, na halos sa sarili niya, hindi niya kayang proteksyonan, sinasaktan niyo pa. Napagsalita nga, hindi nakakapagsalita, sinasaktan niyo pa. So ano yon? Diba? Kaya tandaan nyo, kung mayroon kayong makita, ma-meet na bata na ganon, lumapit sa ahensya ng gobyerno like DSWD, police station or barangay para idulog yan ang problema na yan or mayroong naligaw na bata sa inyo. Huwag niyong saktan. Huwag niyong tratuhin na parang aso. I don't think so na sa lahat ng mga pasahero na sa loob ng bus na yan, walang nag-aalaga ng aso. I know.
Na meron sa inyong nag-aalaga ng aso. Paano nyo ba alagaan ang aso? Pakakainin nyo. Di ba? Hindi naman nagsasalitang aso eh. Hayop yan, walang puso, wala namang soul yan eh. May heart, pero walang soul yan. Di ba? Oh, ano ba yung ano nyo? Eh, kung ganun kayo mag-alaga sa aso nyo, mahal na mahal nyo, pakakainin nyo pa ng mamahalin. Pero sa ultimong batang ganun, sasaktan nyo, kukutsain nyo, pagtatawanan nyo pa. Grabe kayo, ang saklap nyo ha. Hindi namin ginusto. Kami ha, na may mga anak na may kapansanan. Kaming mga magulang na nagkaroon ng batang may kapansanan. Hindi namin ginusto yan na magkaroon ng kapansanan ang mga anak namin. Never. Hindi namin pinray, hindi namin winish yan na magkaganon. Kaya lang, si Lord ang may design yan dahil may purpose sila sa buhay namin. Ang swerte nyo nga eh, hindi nyo naranasan ang naranasan namin. Pero kung kami mga magulang, ikukumpara kami sa mga magulang na may mga normal na anak, hindi nila kayang gampanan ang mga nagampanan namin na tungkulin bilang magulang sa mga batang yan. Pwera na lang sa mga magulang na tumalikod sa responsibilidad nila sa anak nila na may kapansanan. Masakit at masaklap ang ginawa nyo, guys. At maraming tao, maraming nag-comment na sana mahuli kayo, na sana maparusahan. At isa na rin ako talaga, sinisigaw ko talaga na sana maparusahan talaga kayo. Kasi hindi talaga makatao ang ginawa ninyo. Bilang ako, na nagtuturo din, na gumagawa ng paraan na kahit papano makatulong din sa kapwa ko magulang na may kapansanan na anak, naranasan ko rin nasaktan. Naranasan kong kinagat, sinambunutan bigla ng isang batang may kapansanan. Pero kailangan ko bang manakit din? Hindi. Hindi ko kailangan manakit. Kasi kailangan unawain at hulihin ang bagay nila sa sarili nila, sa katawan nila, na para makalm sila. You should give a comfort to calm them down. Hindi yung sasaktan nyo. My God! Kayo, kung may anak kayong normal kaya, nagtutantrum dyan. Imbis na kausapin nyo kung ano ang problema, sinasaktan nyo pa. At kung umiyak, sabi nyo, "Tahimik ka! Manahimik ka!" Paano tatahimik kung sinasaktan nyo? Di ba? Grabe kayo. Yung nagsabi dyan na may sira sa pag-iisip. Kakaiba naman yun ang may sira sa pag-iisip. Yung mga taong natulo ang laway, yung mga taong hindi na nakain, hindi naliligo, yung mga taong hindi natutulog, okay, sila may schizophrenia. Magkaiba naman ang kapansanan nila doon.
Pero kailangan pa rin natin ang pag-unawa kasi kahit ano pa man yan ang reason ninyo guys, mali pa rin na nanakit kayo sa taong may kapansanan. Kahit may kasalanan pa yun, palagay natin may kasalanan pa yun, wala rin. Kahit na nga yung lasing, patulan nyo ang lasing, kayo pa rin yun ang may kasalanan. Kasi lasing nga, di ba? O, papatulan nyo. How much more pa yung batang may kapansanan, papatulan nyo. Yung taong may kapansanan, papatulan nyo. Di ba? Kaya, maging aware kayo. Marami, hindi lang yun. Hindi mabilang ang mga taong may problema. Kahit normal yan lumaki. May pagkakataon yan ha, nasa edad ng 40, 50, 60, nadadiagnose pa ng autism. Sa totoo lang guys, pero normal yan simula nung bata. Hindi nyo alam. Hindi natin alam din, hindi nyo rin alam. Baka one of you na nandun kayo sa bus na yon, baka madiagnose din kayo ng autism one day para malaman ninyo din. Oh, di ba? Hindi nyo alam yun. Kung ano ka-powerful si God para mangyari yan sa atin, para may matutunan tayo. Huwag niyong mamaliitin ang mga batang may kapansanan, lalo na may ADHD at autism. Kasi sila guys, ang merong kakayahan na hindi natin kaya. Although mahina sila, hindi nila alam ang mga bagay na alam natin, pero mayroon silang kakayahan na kahit anong sikap natin, hindi natin abot ang nasa utak nila. Kasi dinesign nga sila ni Lord as autism, as ADHD. At mostly sa mga taong very successful, like sa mga professor, sila din. Most of them, mostly na mga professor, sila ay mayroon ding autism. Kaya huwag niyong mamaliitin ang mga batang may kapansanan. Kasi sila yung gifted child. Sila yung special. Pero kayo nananakit sa kanya. Anong tawag sa inyo? Hayop. Kasi wala kayong soul. May puso nga kayo, pero sa pagkahayop nyo lang. Pero wala kayong soul. At kung mamatay man ang hayop, like pusa at o aso, hindi naman yan pupunta sa impyerno o langit eh. Pero tayong mga tao, mamatay tayo, dalawa ang patutunguhan natin. Dahil ang soul natin. Dahil sa soul natin. Kaya dapat maging aware kayo na pag yung may tao or may bata na ganun, huwag nyo namang saktan. Kausapin nyo ng maayos at sila naman ay madadala. Pag kayo ay mananakit, sigurado mananakit din sila.